Milyon-milyong tao sa buong mundo ang naghahanap ng diet para sa high blood sapagkat ang pagiging high blood ay isa sa mga problemang pangkalusugan ng mga Pilipino. Ang pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo ang karaniwang dahilan ng outpatient visit. Napatunayan rin na ang pagkontrol ng presyon ng dugo ay hindi laging sapat sa pagpapanatili ng kalusugan.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Ang anti-hypertensive medications ay pwedeng maging magastos at hindi gumana ng maayos para sa lahat, kaya't ipinapayo ang pagbabago sa diet ng isang tao para sa mas maingat at magandang pagharap sa mataas na presyon ng dugo. Narito ang top five na mga gulay na maaaring makatulong sa pagbaba ng blood pressure. one. Bawang. Ang bawang ay kilala sa mga blood pressure lowering properties nito. Naglalaman ito ng allicin, isang compound na maaaring makatulong sa pag-relax ng mga blood vessels at pagbaba ng blood pressure. two. Kinsay. Ang kinsay ay naglalaman ng mga phytochemicals na maaaring makatulong sa pagbaba ng blood pressure sa pamamagitan ng pag-relax ng mga blood vessels. Mataas din ito sa potassium na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. three. Kamatis. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na maaaring makatulong sa pagbaba ng blood pressure sa pamamagitan ng pag-improve sa function ng blood vessels. Bukod dito, mataas din ito sa potassium. four. Luya. Ang luya ay kilala sa anti-inflammatory properties nito at maaaring makatulong sa pagbaba ng blood pressure sa pamamagitan ng pag-relax ng mga blood vessels. five. Kalabasa. Ang kalabasa ay mayaman sa potassium at maaaring makatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Bukod dito, mataas din ito sa fiber na maaaring makatulong sa pangkalahatang cardiovascular health.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!